Pinag-aaralan na ng Presidential Anti-Crime Commission ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa lokal na pamahalaan ng Bamban, Tarlac na sangkot umano sa iligal na operasyon ng POGO. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Kasabay ng umiiral na investigasyon ng Senado sa mga iligal na POGO hub sa probinsya ng Tarlac, kung saan talamak umano ang sari-saring scam at mga walang maayos na dokumento at lisensya. Hindi lang mga kumpanya ang iniimbestigahan ng Presidential Anti-Crime Commission. Pinag-aaralan na rin nila ngayon ang posibleng pagsasampa ng kaso laban sa L G U na sangkot umano sa operasyon ng mga iligal na POGO sa probinsya.
We're just awaiting, ma'am, kung ano man ang official na magiging hakbang ng Office of the Ombudsman o di kaya ng maging siguro ng Office of the President kung meron mang sapat na dahilan para sa mga karagdagang mga asunto doon sa mga nabanggit na mga local government officials ng bayan ng Bamban.
Matatanda ang nagisa sa Senado si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo dahil naging incorporator umano siya sa isa sa mga iligal na POGO na sinalakay ng mga otoridad. Itinanggi naman ito ng alkalde sa pagdinig, pero para sa P A O C, posible pa rin na humarap sa kaso si Mayor Guo.
Meron silang nakitang posibilidad ng administrative malfeasance and criminal liability di umano sa mga local government officials ng Bamban. Nang kanilang tinutukoy ay ang kasalukuyang alkalde ng Bamban, si Mayor Alice.
Bukod naman sa P A O C, nag-iimbestiga na rin ang D I L G. Sabi ng P A O C, natanggap na nila ang transmittal na naglalaman ng investigasyon ng kagawaran. Isinumite na rin ito kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siyang hepe ng P A O C. Wala pang kumpas sa susunod na hakbang, pero dahil may umiiral na investigasyon, posible umanong masuspinde si Mayora sa kanyang posisyon. Sinusubukan pa ng P T V na kunan ng pahayag si Guo, pero wala pa itong tugon sa ngayon. Samantala, bukod naman sa L G U, posible rin magsampa pa ng mga karagdagang kaso ang P A O C laban naman sa incorporators at tauhan ng mga na-raid na POGO companies. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.